Ayan mga ka-wonder, kasi aalis tayo ngayon. Eh, doon na yan anak. Ihahatid natin yung pamilya ni Ate Indang sa lugar nila, sa Lingayen. At yan na nga. O, ang dami naming maghahatid. O, diba, Ate Indang. Ihahatid namin yung pamilya mo. At saka syempre nagdala tayo ng mga kakailanganin nila, mga bigas. Ayun, favorite ni Kuya Berto. Tapos ito yung fita niya. Tapos ito yung nido niya. Andito pala yung nido niya mga ka-wonder, nakatago. Ito yung favorite niya na ano. Ito yung gatas na favorite niya. Kasi nalalasahan daw niya yung Bear Brand. <laughs> Ayaw niya ng Bear Brand. Ito yung gusto niya. Kaya binilhan na naman natin siya para may ano, habang inaantay natin yung ibibigay natin ulit sa kanya. O, yan muna. Ayun mga ka-wonder, ang dami namin. <laughs> Hatid namin si Kuya Berto at pamilya niya. Ayun. Ayun mga ka-wonder, puntahan na natin sila.
Ayaw!
At saka yan mga ka-wonder, di ba, gaya ng ipinangako namin dati, hanggang kaya ng buong Team Wonder Family, aalalayan namin ang pamilya ni Ate Indang. At may ibibigay pa ako mamaya sa anak niya na babae, kay Ronaline. May nagpapaabot. Ayan si Wonder Daddy, ang magaling naming driver. Ayan mga ka-wonder, see you mamaya. Ayan mga ka-wonder, kasi andito na tayo ngayon kila Ate Indang. Kasi mga ka-wonder, may nagpapaabot pa ng tulong. Ayan, maraming maraming salamat kay Banining Andadad T V sa binigay niya na tulong sa pamilya ni Ate Indang. At ito mga ka-wonder, iaabot ko na sa anak niya, si Ronaline. Ayan.
Thank you po sa nagbigay.
Ayan. Maraming maraming salamat mga ka-wonder at ihahatid na namin sila. Ayan, mga ka-wonder, maraming maraming salamat sa mga nagbigay ng tulong at sa mag, mga magbibigay pa sa mga susunod na araw. Ayan, God bless sa inyong lahat.
Yan ang bahay nila ni Marites Vlog, mga ka-wonder. Nandito na siya ngayon. Hinatid na ni Wonder Family. Hinatid na namin. Kasi sa kanilang province. Wonder Family. Wonder Daddy.
Nakta, ano ka dyan?